Bumaten, bumaten, bumaten. Bumaten mga kayas, kumusta? Da pa? <laughs> Da, oh yan, lagi mga kayas. Ah. Karon ta kabalik og video-video no, kaya guba atong cellphone ba niya. Karon nakautang naman ta. Ato na sa sugdag balik. Musta na mo mga kayas? Ha? Da pa? Da, uy, karon mga kayas no, padung ta uli. Sus, grabe kayo ang snow ron, dagko kayo, di na. Kita mo kayas, oh. Dagko yung snow mga kayas, di ba? So amping nga punta sa paguli. Okay. Karon na uh, kabalita ko nga Dias Pinas no. Grabe ka hugyo. Hugyo pa sinulog ang uh, balita ron sa eleksyon no. Usar gyud ko matambag na mga kayas. Ah, kita pa da, di ba? Kita may nakaibaw kinsa gyud atong butaran. Vote wisely ta, di ba? Di na lang ta magdagag storya. Eh, ug ako bitaw. Kanang ni pirma ako nang ako gyud ang timan-an kanang ni pirma. Pero tagaan ko sa kalibo. Ang una-una unsa na ko ilang kamayo ba? Ilang unsay nabuhat nila sa serbisyo, <laughs> di ba? Guys, salamat kayo guys. Dire lang ta kay salamat, salamat, salamat. Bumatay.